Teknik para mapansin kayo kaagad ng mga paborito nyo at kilala nyo mga content creator guys. Una, Starla. Guys, hindi ko sinabing magbigay kayo, pero kahit isa lang na Starla guys. Mamaya ipapakita ko sa iyo kung bakit. Pangalawa, habaan nyo yung comment nyo. Yung mahabang mahaba, bahala na kayo kung ano yung gagawin nyo. Basta mahaba yung comment at mas mabuti pag naka-caps lock po siya. Pangatlo, dapat nauna kayo sa comment section guys. Pagkatapos na pagkatapos mag-upload ng video ng creator na gusto nyo, dapat nauna kayo sa comment section kasi pansin na pansin po kayo agad at agad-agad yan magko-comment kasi walang ibang nakikita kundi ikaw. Yun guys, ipapakita ko sa inyo kung bakit Starla. Ito po siya. Ito yung notif ko guys palagi. Hindi pa ako sikat niyan guys ha, pero tingnan nyo yung notif ko. Sobrang dami. Hindi ko nababasa yan. Ngayon, itong nagbigay ng Starla guys. I-open natin to siya guys. Isa lang po ang binigay niya ha. One lang yan guys ha. One lang. So out kay Ma'am Lealyn Matsuka. Thank you ma'am. Ayan guys, isa lang po yung binigay ni Ma'am Matsuka ha. Pero guys, yung comment niya guys, talagang nilalagay ni Facebook sa taas. Yung mga nagbibigay ng Starla, napapriority siya kasi hindi nawawala ang comment, hindi natatabunan. So madali po sa creator na i-follow siya, puntahan sa kanyang reels at mag, mag uh, comment doon at mag-iwan ng like. Kaya yun po ang nangyayari guys. At pwede ko din siyang mabalikan ulit doon para mag-com-, mag-comment reply po sa ginawa niya. Ngayon guys, etong isa, papakita ko po sa inyo ha. Maghanap po tayo dito ng normal na comment lang. Ito, buksan natin si Adele Valdez. Si Ma'am Adele Valdez. Or ayun na, nababa na si Serga na lang, si Sergs. Si Sergs Tadena. Or, or Lilin. Lilin Cantos. Ito na lang guys, si Ma'am Lilin. Ayan. Ayan yung comment section guys. Hindi ko mahanap. Nasaan na si Ma'am Lilin dyan? Wala siya guys. Oh, pag kahit pindot-pindutin ko pa yung scroll down day. Wala. Hinanap ko talaga yung pangalan ni Ma'am Lilin guys. Pero di ko na makita. Yun po yung kaibahan guys. Sana maintindihan nyo po guys kung hindi ko po kayo ma-follow agad, hindi ko po kayo ma-replyan lahat kasi po sobrang dami po ng notif at natatabunan po lahat. Kay, kahit nga yung notif na galing kay Meta, hindi ko na nababasa.
Kaya <laughs> hindi ko na siya nababasa guys. At ngayon ko lang din to nalaman guys, kasi noon guys may sinusuportahan din ako. Ni isa sa mga sinusuportahan ko guys, sa mga kilalang big content creator, walang nag-follow sa akin. Wala talaga, as in wala. Nagpasikat na ako dun guys, kung ano na ang pinagsasabi ko. Wala talaga guys. Kasi naka-page ako guys, hindi ako makapagbigay ng starla. Kaya hindi ako napansin hanggang ngayon, wala pa rin. Never akong na-promote ng big content creators guys. Wala, nagsariling sikap lang talaga ako guys. Nagawa ako ng sarili ko na, na umangat ako guys. Ng sarili ko lang din yung inaasahan ko. Kayo din guys, wala naman talagang ibang aasahan kundi ang mga sarili natin guys. Kasi busy din yung mga ibang content creators guys. Busy din yan sila. Kaya huwag niyo pong pabayaan, gumawa po talaga kayo ng engaging na content kasi kayo lang po ang makakatulong sa account nyo. Kayo lang po ang magpapaangat ng sarili nyo. Kaya sana may natutunan po kayo sa video to. Please share this video and follow mo ako for more tips. Thank you so much.